Sa loob ng apat na dekada, binayo ng mararahas na mga insidente ang rehiyon. Hanggang ngayon, ang sigaw pa rin ng Mindanao ay kapayapaan.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Pitumpu't tatlong bilyong piso ang nasayang sa giyera. Bilyon-bilyong piso na sana napunta sa mga libro, lapis at eskwelahan ay napunta sa bala at granada. Mahigit isang daang libong mandirigmang Moro, magigiting na sundalo at sibilyan ang nilamon ng karahasan. Sa bawat isang nasasawi ay mayroong ama, anak o kapatid na napupuno ng galit at handang maghiganti. Isang madugong sikulong paulit-ulit. Sino nga ba ang biktima? Sino ba ang nagdurusa?
Pero mali, maliit pa ako, mga ila, eh, limang taon. Pero naalala ko pa yun. Tapos hanggang ngayon ganito pa rin. Ang hinihingi namin sa kung sino mang makatulong sa amin, gusto namin hindi mauulit ito. Oh, kasi libong-libong sibilyan na nadamay. Marami pang nasugatan dito sa amin na mga, may namatay pa mga bata, may natamaan pa.
Isang milyong tao o higit pa. Bata, matanda, nanay at lola. Isang milyong tao o higit pa na puno ng takot, araw man o gabi. Wala naman kasing pinipili ang bala at bomba. Isang milyong tao o higit pa na sa loob ng apat na dekada ay sanay na na magpalipat-lipat. Mga batang sanay na na itigil ang kanilang pag-aaral. Mga inang sanay na na mag-intay sa kanilang mga asawa na puno ng pangamba kung buhay pang makakabalik. Silang mga sanay na na magbakwit. Hindi ba't para sa kanila ang usapang pangkapayapaan?